Ayan guys, umalis muna ako dun sa pa-check upan kasi maghahanap ako ng makainan. Kailangan kong kumain kasi iinom ako ng gamot kong para sa ano, sa high blood. Ayan, nakahanap na ako ng makakainan. May ulam ako dito kaya kanin lang yung binibili ko. Ayan guys, uuwi na ako. Iniwan ko na lang dito yung aking anak. Alas dos pa daw ang ang check up nila. Kanina pa ako dito, kanina pa kami dito alas kwatro ng umaga. Umaga kami pumunta dito kasi gawa nga ng ano, ng number. Malayo kasi itong ospital na itong pinuntahan namin. Ayun na, binigay ko na nga sa kanya. Masakit na ng ulo ko, antok na antok na ako.
Ayun guys, nakauwi na ako guys. Iniwan ko na lang yung aking anak doon kasi ano na lang naman, ah, babasahin na lang naman yung ano doon, yung ipapakita niya sa ano sa doktor. Kaya sabi ko kaya sabi ko kayang-kaya na niya yun. Umuwi na ako guys kasi doon nahihilo na talaga ako doon guys. Parang gusto ko talaga matulog. Yung pinuntahan kasi namin kanina guys, ano yun, yung pangalawang ano ba, bagong ano, bagong hospital. Eh, yung doktor na kailangan namin nandoon kasi kaya doon kami nagpunta sa hospital na yun. Ano yan, ah, libre, walang bayad. Pero yung siya din yung ano, yung nag-check up sa amin nung nag ano, nag, yung pinuntahan namin na may bayad. Siya din yun, pero ngayong araw na to, nandoon siya sa hospital na yun. Libre yun, walang ano, walang bayad. Eh, medyo malayo-layo yun dito sa amin. Dito rin, dito rin yun sa Cabuyao, pero mas ma-, ma-, ano, medyo malayo lang yung hospital na bago na yun. Ito yung itlog na pinabili ko kahapon sa asawa ko guys. Ngayon ko lang isinalin kasi maaga nga kami umalis kanina. Akala ko kasi kanina guys, ah, pagpunta namin doon, makakakuha na kami ng number. Akala ko bibigyan kami ng isang papel ba. Yun pala, pag dumating ka doon at number one ka, number two ka, number three, ganun na yung bilang. Di hintay kami ng hintay kasi balak nga namin pagkakuha ng number, uuwi na. Hindi namin, yun na, yun na pala yung bilang ng ano na yun. Kaya hindi na kami umuwi kasi nga yung asawa ko, pinauwi ko na nga kasi mamamasada pa. Siyempre, ang layo naman nun kung sasabihin pa namin magkasundo kami doon. Kaya hindi na kami umuwi. Doon na nga kami kumain ng ano, agahan, pati yung gamot ko din, pinadala ko na lang din doon sa ano, dinala ko na lang din doon. Kaya ko lang nainom yung aking gamot guys kasi yung pinuntahan namin, mas malapit doon yung kanyang, malapit lang yung bahay doon ng boyfriend ng anak ko. Kaya nagpasundo siya, tapos umuwi siya dito, pinakuha ko yung gamot ko, tapos gamot niya, kinuha niya, kaya kami nakainom ng gamot. Pero ngayon, umuwi na ako kasi anong oras na, alas dos pa raw ang dating ng ano, ng, ng doktor, eh twelve thirty pa lang nung ako'y umuwi kanina. Kaya ayan, umuna na ako sa kanya kasi nahihilo na talaga ako doon kasi para ko, gusto ko talagang humiga. Kaya sabi ko mauna na lang ako kasi kayang-kaya na niya yun kasi babasahin na lang naman. Kaya kayang-kaya na niyang siya na lang doon. Tapos magpasundo na lang siya ulit doon sa boyfriend niya tapos ihatid siya dito pa uwi.
Kaya ayan guys, tutulog na muna ako guys. Mamaya pa naman ako mag-upload mga alas singko, kaya tutulog muna ako. Magandang gabi guys. Ang ngayon guys ay mag-unboxing ako ng aking parcel na dumating. Ano to guys, ah, mask na pangtinda ko. Ayan guys, tapos na yung pandemic guys, ah, titinda pa rin ako ng ano guys, ng mask kasi may naghahanap pa rin. Ayan. Bali fifteen, fifteen na balot tong aking ano, ah, binili ko. Kailan lang ako bumili guys, yung sampung balot ata yung binili ko ay naubos agad. Tapos nung isang araw pa may naghahanap. Eh, nga, kanina lang ito dumating guys. Kaya yun guys, mag-unboxing tayo guys. And puro puti lang tong in-order ko kasi ayaw ng customer ko ng ano ng itim. Gusto nila yung puti. Yung isang customer ko guys ay nasa center siya nagtatrabaho. Tapos yung isang customer ko naman na isa pa, bali tatlo lang yung nabili ko ni, tatlo lang yung nabili ng ganito sa akin, tatlong tao lang. Yung isa, ah, bata pa siya. Ayan. Tuwing papasok siya sa school ay nag, ano siya, nagmamas siya. Tapos yung isa naman ay sa opisina nag, nag, ano, nagtatrabaho. Bali tatlo. Balot-balot sila kung bumili. Tapos minsan may isa din akong customer din na paisa-isa lang din bumili pero minsan-minsan lang pag naubusan sila. Kaya ayan. fifteen piraso na in-order ko guys para matagal-tagal maano. Hindi tayo maubusan agad. Ayan, puro mga puti lang to guys. Ayaw nila nung itim. Kahit ako guys, mas gusto ko yung ano, gusto ko puti. Yung itim kasi medyo matigas. Dati hindi ganitong klase ang binibili ko guys. Ibang klase yung order ng anak ko ngayon. Yung anak ko kasi ang taga-order ko sa ano guys. Ga, hindi ako marunong mag-ano, mag-order. Aba, may halo pala guys, oh. Gray. May halo siyang gray. Pero okay lang yan, wag lang ano. Wag lang, ba, um, ba? May halo siyang ano, may halo siyang gray. Pero okay lang yung gray, wag lang itim. Pero matigas din, hindi talaga siya katulad ng ano, yung puti ba. Malambot kasi yung ano ng puti. May gray siyang kasama. Pero, ay, lima. Lima yung gray.
Tapos yung puti niya ay ten. Ayan. ten yung ano, ten yung iti, ay, ay, ten yung ano puti. Tapos may nahalong ano, gray. Limang piraso. Ayan. Kanina nga pala guys, nung nandun kami sa ano, nandun kami sa pa-check-upan. May nakilala kami doon. Hindi ko na itanong yung pangalan niya. May nakilala kami, may nakilala ako dun sa pila. Kasi nakapila kami doon, nakuha kami ng number. Ano yun, uh, libreng pa-check-upan dito sa aming ano, dito sa aming bayan. May nakilala ako doon. Tapos nakalimutan ko yung pangalan niya. Sabi ko kasi, uh, subscribe niya ako. Kasi nanonood siya ng YouTube. Sabi ko, subscribe mo ako ate. Tapos yun, nag-subscribe naman siya. Nakita ko nag-subscribe siya. Tapos ano, hindi ko na itanong yung pangalan niya. Pero alam ko mapapanood niya ito. Ayan. Uh, shout out sa iyo ate. Na, nakalimutan ko itanong yung pangalan mo. Ayan. Alam ko mapapanood ni ate ito. Shout out sa iyo ate. Maya-maya kasi guys, i-upload ko na itong video kong ganap-ganap ko ngayong araw na ito. Ayan. Ayan guys, ang, ayan guys, yun lang ang ano, yung parcel na dumating ko ngayong araw na ito. Ayan. Ewan ko lang kayo mga kapwa ko kasari. Ang alam ko ibang kapwa ko mga kasari, nagtitinda pa rin sila ng ano, nagtitinda pa rin sila ng uh, mask. Ayan. Ako nagtitinda pa rin talaga ako mga kasari kasi may naghahanap talaga sa akin kahit sabihin mong ano lang sila, tatlong customer ko lang yung, yung naghahanap nito. Ayan, ayan, fifteen piraso lang itong aking binili mga kasari kasi nga tatlong customer ko lang yung nabili sa akin. Ayan mga kasari, ah, hanggang dito na lang muna itong aking video. Maraming salamat sa panonood at suporta nyo.